Tapos ilang araw na itong hindi nagcha-charge? Tagal na?
Tatlong araw.
Tatlong araw. In English ay three days.
Three days.
Uh, natesting ko naman kanina, kompleto sa kuryente. May na-spark sa loob, may na-spark.
Sa loob.
Uh, pagka gabi na parang naapoy, hindi man.
Oo, oh, ganun.
Nag-aapoy, nag-i-spark.
Minsan.
Uh, ayaw mga kabrad, ah, tayo ngayon ay may babaklasing isang alternator ng, ano bang sasakyan ito, boss?
Nabara.
Navara. O, Navara. Uh, na-check ko na ito. Ngayon ay iikisan ko naman. Okay, magbabaklas muna tayo ng isang linya ng battery. Boss, kung ito may amperes, makikita mo hindi pumapalo, di ba?
Oo, oh, hindi na follow.
Uh, saka ano, ah, ito pala yung naka-warning na yung battery indicate sa dashboard.
That's all.
Ilang araw na yung naka-warning, boss?
Three days.
three days na rin. Mahigit warning lang, ano, wala pang last.
Wala nang last.
Tanggal muna tayo nito at medyo masikip. Mm-hmm. Oh, ayan na. Kitang-kita natin ang patamaan. Ah, medyo maluwag lang po itong alternator nito. Maluwag kalasing gawa ng medyo lumang modelo na to. Pero yung mga bagong labas ngayon, medyo napakasikip. Yeah.
Mga ilang taon na yan? Anim?
fifteen? Oo, oo.
Fifteen? Fifteen years?
Hindi, fifteen, two thousand fifteen.
two thousand fifteen.
Oo.
Ah.
Ang tensioner nito medyo madali lang. Magluluwag tayo ng konti. Yan. Saka natin din luluwagan ito. Dito po yan niluluwagan. Para bumaba yung fan belt.
Nito lang yung bago. Masikip.
Ay, ginamit ko yung papuntang ano, Dasma.
Oh, tumiri ka.
Tumirik na ako, buti nga, na tumirik na ako dyan sa Sabang.
Ah, sa Sabang?
Hmm.
Pag di anong ginawa? Chinarge mo na.
Oh, chinarge muna.
Nakailang tirik?
Minsan lang.
Ay, isa lang. Titingnan natin kung bakit ayaw mag-charge ito. Naka-warning na yung ano nito sa dashboard eh. Ah, pilot light. Okay. Okay, ito na. Tingnan natin kung ano ang diferensya nito. Ayan na yung kanyang alternator. Madali lang po baklasin ang alternator nito. Gawa nito yung lumang modelo. Bubuksan natin. Ito raw ay may na-spark sa loob. Hindi ba nahulugan ito ng tornilyo, washer? Hindi. Ayan mga kabrad, ayan oh. May bumatangan na ano doon oh.
Mm.
Ayan, nasa na yan?
Kaya nailab ano?
Oo. Ayan oh. Ayan oh. May nakita tayong tornilyo. Yun ang sinasabi ko. Baka kako may bumatangal na tornilyo, meron nga. Ayan oh. Kita mo boss, ah. Yan. Yan ang nakuha natin sa loob ng alternator. Meron pa akong nakitang isa, boss. Kaya ito'y tuloy ang hindi nag-charge. Uh, sumabog yung uh, diode. Ayun oh. Babaklasin natin lahat.
Philip.
Ano? Hindi naman, ano?
Yes. Kasi kaya ang tanong ko, wala bang tornilyong
Eh, ewan ko kasi bigla na lang ano eh. Sumu- siguro dito yan.
uh, ayan, nasa rin, lagay mo sa aparador.
Oo. Eh, Parador! Kita kay boss.
Tingnan mo sa sa hirap ng dinanas ng alternator. Kaya ayan bossing oh. Sa sobrang hirap ng dinanas ng alternator, gawa ng bumatangal yung isang, ayan oh, tingnan mo. Ayan ang dinamage niya oh. Bumitaw lahat ng diode. Ayan oh, negative. Oh, tingnan mo ha. Oh, tingnan mo yun oh. Sumabog lahat oh. Ayan. Sumabog po lahat ang kanyang diode. Ayan oh. Lahat ng diode na negative ay sumabog. Oh, tingnan mo oh. Hindi ko na inano ng apoy yan, ng hinang oh. Natanggal siya lahat. Oh. Dahil sa tornilyong ito na bumatangal sa loob. Ngayon, anong gagawin natin?
Kailangan.
Ha? Hindi na to, sira na to.
Ay, sira na ba?
Oo.
Bibili.
Yan oh, sabog na lahat oh. Kaya sinasabi mo may na-spark sa loob, ito yon.
Tornilyo.
Oh. Bumatangal doon oh, ayun oh.
Ayan, ayan, yan o.
Oh.
Photo.
May tinaputol no. Kung naputol yan, ang tina- yan ang tinatawag na nalagot. In English ay putol. Ta.
Ito lang. Bibilin.
Alam mo kung saan nabibili yan? Okay mga brad, ah, nakita na ni boss ang naging diferensya. Ang gagawin natin dito ay papalitan na lang natin ng diode lahat. Papayag ka ba boss na papalitan ko na lang ng diode?
Oo, siyempre.
Kasi pumutok yung diode na apat. Negative yan, negative.
Yan, binaklas na natin lahat. Tingnan mo, boss, oh, sa sobrang hirap ng dinanas, oh, oh, bitaw na yung hinang na dalawa, oh. Natanggal ng kusa. Yeah.
Nasira na ang alternator.
Ah, na, nakita na nagliliyab ang nag-spark ang loob.
Nakita eh. Pero nagkakarga pa. Siguro nung nasunog na mga tayo, wala na.
Wala na. Uh, bago natin ilagay, titestingin muna natin kung buo lahat. Uh, daman natin kinukutkot. Uh, ito yung pang Mercedes. Yan, sa karo ng patay. Ito yung pang Wrangler. Uh, ito naman ay pang Navara. Check, check natin ang diode kung buo. Ganito lang nag-check niyan. one, one, two, three, four. one, two, three, four. Buo lahat, boss. Yan o. one, two, three, four. Pag pinihit natin yung ganon, pagka umilaw yan, sira. Ngayong hindi umilaw, ibig sabihin yan, buo. Checkin din natin ang positive. one, two, three, four. one, two, three, four. Okay, boss. Ah, negative lang ang diferensya. one, two, three, four. Buo. Okay. Negative lang talaga ang may damage. Kaya negative din lang ang ating papalitan.
Okay, ayan na. Naisalang na natin yung uh, negative na diodes. Ayan, pinalitan na lang natin kasi meron naman tayong isang buo nito. Uh, pinalit na lang natin. Wow. Boss, kailangan ang paghinang dyan ay magandang pagkahinang para hindi pagalaw-galaw yun. <laughs> Napakabisa pa, boss, ano? Purong gumalaw. <laughs> Okay, ah, ito na. Naikabit na natin yung diode. Atin ang ibabalik.
Meron pa pala doon.
Problema rito, naikot. Okay. Sana hindi nasira yung I C. Boss.
Hmm.
Kasi kung...
Nako, mahal yun. Pag yun ang nasira, no?
Oh. Ayan, ah, ito na yung ating pinalitan. Ah, lagas yung kanyang ano.
Mga one eight siguro ang I C niyan.
Oh, yan, lagas yung kanyang diode. Yan, oh. Apat na piraso. Ito, ito ang salda rin, oh, may sumuot na metal screw sa loob.
Pagka I C.
Kaya nagkanda bungkal-bungkal yan. Okay, babalik na natin. Okay, atin ang ibabalik. At tambak na ang ating gagawin. Talagang marami. Ayan, oh.
Overheat. Mhm.
Birit. Oh, nasaan yun? Wala pala ko. Ito pala.
Magkaiba, magka, magkaiba, malayo.
Pinasok, oh. Kaya yung ano.
Oh. Okay, uh, siguraduhin natin mahigpit yung mga ano nito. Tornilyo. Tensioner. Yan. Hmm. Ah, uh, uh, siguraduhin natin walang nakasampay na belt. Kailangan tama lahat sa ngipin. Yan, tama na lahat sa ngipin. Okay, boss, atin ang titistingin.
Ah, pwede lagay yung akin. Dito, pwede ba dito?
Ah, uh, ano ko? Uh, ito, tinan mo. Teka ko. Ay, may laki. Bumbahin mo nga, bumbahin mo. Okay na, nakakarga na. Patay muna, patay. At maluwag pa ng konti ang belt. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching.